Malalim pa rin ang tubig sa ilang lugar sa bayan ng Calumpit sa Bulacan. Kaya isinailalim na rin ito sa state of calamity. Bukod sa malakas na ulan, nagpabaha rin ang high tide at ang pagpapakawala ng tubig mula sa Ipo Dam. Live mula sa Calumpit, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, gaano pa kalalim ang tubig dyan ngayon?
Julius, mala water world pa rin ang eksena sa ilang bahagi ng Calumpit dito sa Bulacan matapos nga malubog sa baha dulot ng habagat. Gaya na lamang dito sa MacArthur Highway na kinatatayuan ko na hindi na halos makita yung mismong kalsada dahil sa gutter deep hanggang isang talampakan taas ng tubig. At dahil sa ganitong sitwasyon, may ilang pamilyang nagpapasaklolo na sa mga otoridad matapos matrap sa mga binaha nilang bahay. Bit-bit ang rescue boats, lumusong sa baha ang mga tauhan ng Calumpit Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Barangay Pio Cruz Cosa sa Bulacan. Target nilang mailikas ang pamilyang natrap sa binahang bahay. Nasa 5 talampakan pa naman ang taas ng tubig sa lugar. Kahit bumagsak yung malakas na ulan ngayon, pinilit pa rin lumusong ng mga rescuers dito sa isang binahang subdivision para makuha lamang yung ilang mga natrap na residente at nais magpalikas. Maya-maya, isa-isa nang naisakay sa bangka ang mga nagpaparescue. Kasama rito ang ilang bata at sanggol na binalot muna sa tela para hindi maulanan. Kung may mga nagpatulong lumikas, marami ring residenteng pinili pa ring manatili sa kanilang bahay. Hindi pa raw sila lilikas lalo't may kalawang palapag naman daw ang kanilang tirahan. Ayaw niyo po lumikas? Okay lang po kayo dyan? Ang ilang subdivision, ginagamitan na ng bangka, mapasok lang. Sa tala ng Calumpit LGU, higit 300 pamilya o lampas 1,200 na individual ang nananatili pa rin ngayon sa 15 evacuation centers ng bayan. Dahilan kaya nauna na nagdeklara ng state of calamity ang Calumpit. Ang isa raw na nakikitang dahilan ng pagbaha,
Yung mga structural na mga tinayo. At tulad ng ibang mall dito sa Malolos, kasi yung Calumpit lumalabas dito yung tubig sa Malolos eh. Yung mga drainage system, bali parang barado na lahat.
Bukod sa pag-ulan, nakakadagdag din sa mabilis na pagtaas ng tubig ang pagpapakawala ng Ipo Dam. Malapit na kasi nitong maabot ang 101 meter spilling level. Sa drone video ng News 5, makikitang nalubog sa tubig ang kahabaan ng MacArthur Highway. Sa tala naman ng Bulacan PDRRMC, isang barangay health worker ang nasawi sa Meycauayan matapos makuryente sa binahang health center. Julius, sa mga oras na ito, bumubuhos na naman ang ulan dito sa malaking bahagi ng Bulacan. At gaya na nakikita nyo nga sa aking likuran, talagang nagbabagal ng takbo yung mga motorista dahil nga sa mataas pa rin na level ng tubig dito sa may MacArthur Highway. Halos nasa gitnang side na sila, may ilang mga truck naman na dito na pinarada sa mismong kalsada yung kanilang mga sasakyan. Ang sinasabi naman ng Malolos LGU sa kanilang lugar, mas mababa na daw ngayon yung tubig dahil sa ongoing na flood control project ng lungsod. Dito magkatayo sila ng mga floodgates maging ng pumping station. Habang merong in-announce na rin, no, na bukod sa Calumpit, LGU, meron na ring state of calamity idineklara sa bayan naman ng Balagtas. Julius.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.